Hello! Magandang tanghali po sa lahat. Uh, March na! Birthday no! <laughs> Joke lang, joke, joke. Joke lang. Ayun, magandang tanghali po muli. Uh, ako si Kagawad Dax ng Barangay one five eight. Nagtanghalian na po ba ang lahat? Ayun, tanghali na. Kumain na po kayo. So, habang kumakain kayo, tatalakayin natin ang karugtong ng ating usapin, usapin sa BDRRMC or yung B D R R M C or yung Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee na mandato sa atin sa barangay na pinapatupad at ginagawa dapat. So, ito yung um, bahagi nito ay yung mahalagang bagay din na, na ating pag-uusapan, ang contingency plan. Contingency plan. So, pero bago yan, review muna tayo kung ano ang ibig sabihin or ano ang ang BDRRMC na sinasabi, na tinatawag. So, again, ang uh, committee na ito ay ang nagpaplano, nagkokoordinasyon, at nagpapatupad ng mga hakbang sa pamamahala ng mga sakuna, kagaya ng pagbaha, bagyo, lindol, sunog, at iba pang mga kalamidad. Mga plano o mga kahandaan para bawasan ang mga panganib at maagap na pagtugon upang yun, mabawasan natin ang mga epekto ng sakuna. Yun ang ibig sabihin ng B D R R M C. Republic Act one zero one two one. So ngayon, ano yung contingency plan na tinatawag? Ano ang um, kinalaman nito sa BDRRMC, sa disaster risk management? Of course, malaking bagay yan kasi dapat meron siyang ganyan palagi. Contingency plan. Ibig sabihin ng contingency ay ang mga pamamaraan, mga panukala, o mga plano. Ang contingency plan ay uh, isang detalyadong plano na naglalaman ng mga hakbang kung paano tayo tutugon sa isang sakuna. Layunin din nito na bawasan ang epekto ng sakuna o tiyakin ang kaligtasan ng ating mga nasasakupan. Iyon ang contingency plan. Plano, detalyadong plano na nakasaad. So, speaking of nakasaad, ano ba dapat ang mga nilalaman ng contingency plan? Huwag na tayo, na tayong uh, masyadong mahaba, konti lang to. Uh, kung ano lang yung mga mahalagang bagay na nandun sa contingency plan ng ating tatalakayin. Okay? So, anong mga nakapaloob doon sa plano na yon? Um, una, dapat nandun ang early warning systems na sinasabi. Gaya ng Ngayon, uso, syempre, social media. Nandun na yung messenger, text alert, mga ganyan, sirena, bell, pagtunog ng bell, o ngayon meron tayong public speaker para maibigay natin o um, masabi natin kaagad-agad kung ano ang nangyayari sa paligid. Uh, meron din dapat dito, pangalawa, pagtatalaga ng mga responsableng um, tao na magpakalat ng tamang impormasyon dun, tungkol dun sa nangyayari. Sino ang pwede nilang lapitan that time. Uh, pangatlo ay uh, pagtitiyak ng maayos na komunikasyon at of course transportasyon. Nandun yun sa plano na yon. At also, uh, kasama sa plano ay ang uh, pagtukoy sa mga uh, ligtas na evacuation center or areas. Mahalaga yon na meron na tayong dapat alam na natin kung saan tayo pupunta. Or at um, sunod dito, of course, dagdag dito ay ang pagtatakda ng tamang daanan o alternatibong daanan papunta doon sa evacuation, saan dadaan, saan ang tamang daanan, just in case mga emergency exits. At isang bagay na mahalaga ay ang susunod, ang pag, uh, pag-organisa ng mga drills or evacuation drills or earthquake drills. Yon, mahalaga yon na uh, alam natin yon na sumasali tayo sa ganyan pag meron sa barangay. Diba? Parang practice kasi yon. Tapos dapat uh, may mga taong nakatalaga sa search and rescue team just in case. Mahalaga yon. Sino ang nakatalaga? Kasi pagdating ng mga sakuna, hindi na pwede dapat nagtuturuan kung sino ang nandun, sino siya. Ako ba o ikaw? Sino ang malalapitan kaagad? Mahalaga yon. Kung sino ang nakatukoy, ang taong nakatalaga sa search and rescue team. At also, dapat may tao ding nakatalaga sa medical team. Yung mga nagbibigay ng mga uh, agarang lunas o mga first aid. Kaya dapat din um, alam din natin kung paano mag first aid just in case of emergency. Mahalaga din na meron tayong security team. Ito na yung, ito naman yung mga taong uh, magpapanatili ng kaayusan sa panahon ng sakuna. Yung halimbawa sa sunog, di ba may mga bombero? Sila yung mag-a-assist dyan sa traffic, di ba? Mga ganyan, mga nakaharang na mga naka-obstruct uh, just in case pagdating ng sakuna. At isang mahalagang bagay na dagdag sa uh, nakasaad, ano, nakapaloob sa contingency plan ay ang stockpile ng mahahalagang supply. Ano ang mga ito? Of course, malinis na tubig, inumin, at pagkain, gamot at mga first aid kits. Andun din dapat yung mga flashlights natin, baterya, radyo, damit at kumot or higaan para sa evacuation. Sa mga ganyan. Ready dapat ang mga ganyan. Nandyan lahat nakasaad. Okay, so yun ang mga uh, dapat na nandoon na mahalagang bagay na nakasaad sa contingency plan ng disaster risk management. At of course, pagdating naman sa recovery, meron din dapat recovery plan or uh, tinatawag na tina, panunumbalik o pagbangon uh, mula sa sakuna. Meron dapat tayong pag-assessment or evaluation uh, sa mga pinsala, sa infrastruktura at kabuhayan, mga casualties or fata- fatalities. Di ba? Meron bang namatay, nasugatan, nasaktan, di ba? Ilan yung dapat kailangan dalhin sa ospital, mga ganyan-ganyan. <clears throat> Naka-ready tayo dapat lahat dyan, may assessment tayo. Um, pagdating naman sa recovery. At dapat din ay uh, meron tayong handa sa pagtulong sa mga nasalanta upang makabalik sa normal na pamumuhay. At uh, pagsasaayos ng mga disaster preparedness programs para maiwasan ang parehong sakuna sa hinaharap. So parang ito yung mga tipong uh, lesson learned. Ano ba yung ano uh, dapat na magagawa pa natin next time na mas lalong maiwasan. Or just in case man, ano yung mga pagkukulang natin na dapat nating tugunan just in case magkaroon ulit tayo at um, ng mga ganyang sakuna. Huwag naman sana. Pero um, mas maganda na yung handa lahat. Naka-ready at detalyadong plano. So yun lamang ang contingency plan na sinasabi natin. So mga plano, detalyado, mga programa, training, seminar, or lahat ng uh, mga pagtuturo, drills, <clears throat> para maiwasan natin ang mga bagay-bagay na halimbawa sa sunog, magbibigay ng sunog, or ang mga simula, pagsisimula ng mga sunog. <clears throat> Pagka, pagka bagyo naman at lindol, alam natin kung saan tayo tatakbo agad, di ba? Lahat yan dapat ay nakaplano at dapat ay pinapaalam sa publiko or sa mga nasasakupan. Um, of course, hindi lang naman sa barangay dapat. Mga constituents din natin, kailangan din umattend sa mga seminar na mga ganyan, sa training na mga ganyan. Lalo na mga first aid, di ba? Kailangan natin yan kahit walang sakuna. Um, hindi natin maiwasan ang aksidente. So, mas um, malaking bagay kung marunong tayo sa first aid. Ayun. So, yun lamang ating pag-uusapan, ang contingency plan. Uh, bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you.